May mga gabi na kahit may kuryente, pakiramdam natin ay madilim pa rin. Pero minsan, sa gitna ng ulan at takot, may liwanag na hindi kayang patayin kahit ng pinakamalakas na bagyo. Sa baryong madalas bahain, may isang kakaibang kwento tungkol sa kandilang hindi namamatay, kahit paulit-ulit na binabasa ng ulan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Habang humahampas ang ulan sa bubong ng mga bahay sa baryo ng San Roque, nakadungaw si Nico sa bintana. Ang lamig ng hangin ay dumadampi sa kanyang pisngi, at bawat patak ng ulan ay parang kugtog ng kalungkutan. Sa labas, makikita ang madilim na kalangitan at mga kandilang kumikislap sa bawat tahanan, tanging ilaw na nagsisilbing pag-asa sa gitna ng dilim. Ngunit sa kanilang bahay, isa lang ang kandila, at ito'y halos maubos na. Matagal nang hindi nakakauwi ang mga magulang ni Nico. Ayon sa kanyang lola, nagtatrabaho sila sa malayong bayan para makapagpadala ng pera. Pero nitong mga huling buwan, wala nang balita. Tuwing gabi, tinatanong ni Nico, "Lola, babalik pa ba sila?" At ang sagot ay laging may ngiti, ngunit may luha sa mga mata. "Anak, darating din sila, gaya ng araw pagkatapos ng bagyo." Isang gabing mas malakas pa sa karaniwan ang ulan, biglang nawalan ng kuryente. Kumislap ang langit, kumulog, at sa gitna ng dilim, naghanap ng kandila si Nico. Nang buksan niya ang aparador, may nakita siyang lumang kandila, puti, may ukit na mga kakaibang simbolo sa gilid, at may amoy na parang pinaghalong hangin ng simbahan at alat ng dagat. "Yan ang kandilang minana pa ng iyong ama," sabi ng lola. "Hindi pa yan namamatay kahit ilang beses sindihan." Nang sindihan ni Nico ang kandila, tila may kakaibang nangyari. Ang apoy ay kumikislap ng kulay asul, at sa bawat pagpatak ng ulan sa labas, hindi ito namamatay. Sa halip, parang mas lalo itong nagliliwanag. Sa mga dingding, nakita ni Nico ang anino ng dalawang taong magkahawak kamay, pamilyar, parang sila ng kanyang mga magulang. "Lola, bakit parang sila yon?" Nanginginig niyang tanong. Ngunit tahimik lang ang lola, nakatingin din, tila nananabi. Habang patuloy ang ulan, narinig nila ang mahina ngunit malinaw na tinig mula sa apoy. "Huwag kang matakot, Nico." Nagulat siya, ngunit ramdam niya ang init ng boses, hindi nakakatakot, kundi parang yakap. "Anak, nandito lang kami," dagdag ng boses. Napaluha si Nico. Hindi niya alam kung panaginip yon o himala. Pero sa loob ng bahay, biglang lumambot ang hangin, at tila nawala ang lamig. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng kapayapaan. Kinabukasan, tumila ang ulan. Ang langit ay maliwanag, ngunit sa mesa, naroon pa rin ang kandila, hindi pa rin naubos. Lumapit si Nico, hinawakan ito, at nakaramdam ng kakaibang init. Nang lingunin niya ang kanyang lola, ngumiti ito at nagsabi, "Yan ang alaala ng mga taong hindi nawawala, kahit wala na sila sa ating tabi. Hangga't sinisindihan mo yan, mananatili silang kasama mo. Simula noon, tuwing umuulan, sinisindihan ni Nico ang kandila. Hindi na para maghintay, kundi para alalahanin. Dumami ang mga taong dumadalaw sa kanilang bahay. Gustong makita ang kandilang hindi namamatay. Pero para kay Nico, hindi ito tungkol sa hiwaga. Ito ay paalala na kahit sa gitna ng pinakamadilim na gabi, may liwanag na magpapaalala sa atin ng pag-ibig at pag-asa. Ang tunay na liwanag ay hindi laging galing sa apoy o kuryente. Minsan, ito ay galing sa tapang at kabutihan ng isang puso. Kahit sa pinakamadilim na gabi, ang liwanag ng kabutihan ay hindi kailanman mawawala.